Hi guys, magandang hapon. Ayan guys, real talk naman tayo ngayon. Pag-uusapan naman natin yung mga ano guys, mga karanasan natin sa totoong buhay. O di ba guys? Halimbawa, mag-asawa guys, kailangan natin mga babae guys na meron tayong sariling pera. May sarili tayong income. Hindi tayo aasa sa ating mga asawa. Dahil halimbawa, pag nag, nagkatampuhan kayong mag-asawa, imbes ayaw mo pang ano na makipagbati, makipagbati ka na lang dahil mapipilitan ka man makipagbati dahil kailangan mo manghingi ng pera. O, di ba guys? <laughs> Tapos guys, yung ano, may confident tayo pag meron tayong sariling pera guys. Tapos, malakas ang loob natin dahil alam natin na may stable ano tayo, stable job or o di kaya stable financial, o di ba guys? Kaya maganda talaga pag may sariling pera guys, dahil kung may gusto kang bilhin, bilhin mo na na hindi mo na kailangan i-approve, papa-approve mo pa sa asawa, o di ba guys? Hindi naman lahat, pero kaya maganda talaga yung may sarili kang pera, pera guys, dahil confident ka talaga. Yung, dahil alam mo sa sarili mong hindi ka umaasa. O, di ba guys? Maganda kasi yun guys. At saka kadalasan kasi sa iba guys, yung parang ano ba yung gusto ko ng trabaho kasi gusto ko magkapera. Yung para bang nagsi-self-pity guys, kawawa dahil yun ang iniisip niya. Kaya kailangan talaga guys, tayong mga babae, mayroon talaga tayong sariling pera, o di ba guys? Para ano, lakas ang loob natin. Uh, di na kailangan imbes na magtampo, magtampo pa tayo sa ating asawa, tapos anuhin pa natin siya, hindi pa natin siya batiin, mapipilitan tayong batiin. <laughs> O di ba guys? Nang dahil wala tayong choice. O di ba guys? Yan lang guys, sana may natutunan. Maganda talaga pag may sariling income guys at may sarili tayong pera. O, yan lang guys, sana may natutunan at sana subscribe nyo ako guys. Yung hindi pa nakasubscribe, subscribe nyo ako upang more update guys, dahil minsan nagsishare ako ng aking mga ideas tungkol din sa paggawa ng content at sa pagre-reels. Saka share ideas na rin sa mga, halimbawa sa real talk, o diba guys? Yun lang guys, sana may natutunan.